Hello, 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 hello. Hello guys, good morning! Nakaka-excite ngayong araw kasi, aray, natusok ako. Kasi, ngayong araw, natusok ako nito. Ngayong araw, kukunin ko yung mga sisiw or um, hopefully ngayong araw, pag pumunta ako sa Suking Poultry Supply na kung saan kami nagpapa-incubate is, meron akong sisiw na maiuwi sa aking first batch na napa-incubate. So, para malaman ko ng katotohanan, samahan niyo ako ngayon para tingnan natin kung mayroon ba tayong masusundong sisiw or itlog. Let's see. Oh, grabe ang init kaya nakaganito ako. Mayroon naman daw sa anim, mayroon daw dalawa. So, okay pa rin. Nandito na sila, oh. Nandito na sila.
Ilan?
Dalawa, oh.
Anong bakuna mo kuya?
Ayos. Ayos, ayos. Eto na sila guys, naiuwi ko na. So, sa aking tingin, sobrang lusog nila. Masaya silang mga kipi, masaya silang mga sisiw. Mabilis silang nag-wander dito, ibig sabihin, curious sila. At higit sa lahat, napaka-healthy nilang tingnan. So, salamat sa dalawang sisiw na to. Say goodbye to your mga kapatid. So guys, bali ang nangyari, sa anim na pina-incubate ko na itlog nila Buttercup at saka ni Otlum, yung aking White Kelso at saka ng sweater is dalawa lang yung napisa. Which is good naman kasi, oh, oh, which is good naman kasi at least meron, di ba? Diba, diba, diba? Tara, dito kayo. Dito kayo sa inyong bagong bahay. Oh, yan na. Oh. Very cool. Bigyan ko kayo ng konti. Para masanay lang kayo. Tapos, mm-hmm. Siyempre, siyempre, Pandelemon. Ito ang kaisa-isang pinapakain namin sa mga one day old chick hanggang one month. So, ito siya guys. Yung Thunderbird Baby Stag Booster. Ngayon, ang gagawin ko, kukuha lang ako ng konti, tapos tatawagin ko sila. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Ay, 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 ay. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Ayan o. Ayun ako. Chick, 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 chick. Busy sila. Chick, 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 chick. Chick, chick. Uy, nandito ako. Ano ka ba? Chick, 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 chick. Yan, sige. Yan, sige. Yan, very good. Oh. Ay, ang dami, oh. Chick, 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 chick. Ano, sige. Kuhain kayo dyan. Kainin niyo yan. Tapos naman guys, ngayon, Mag, magtitimpla ako ng kanilang inumin. Yung aking nasubukan na talaga na inumin para sa kanila, yung Progen Z, which is very, very good yung effect para sa aming mga alagang manok. Sara ko lang muna to saglit. Tapos, babalikan natin sila once na nakapagtimpla na ako ng Progen Z. It's time para maglinis ng inuman. Mga nakastock na kasi to kaya kailangan kudkurin. Ano pa to ha? Old style na inuman. Yung ano pa to? Yung dapat maingat ka dito. Kasi nangahamon niya ng away yung mga kaligid-ligidan dyan. Kailangan ingatan. Pero no worries kasi nag-order na ako ng inuman. Yung easy access na inuman sa account na TikTok ni Barangay Donna. Makikita nyo doon yung kulay red na ginaganyan lang oh. Ah, tapos na. Tapos yung mga stocks, kailangan linisin kasi na-stock nga eh. Oh, yung mga old style na kainan ng mga manok para hindi para hindi natatapon. Para pag lilinisin nyo, di ba, pag umaga na, nakahiwalay na to. So ito is meron siyang lock. Maligamgam yung tubig ngayon, which is good. Kasi parang naaano naman na, napapakuluan na yung mga plastic. Etong kainan ng mga bulik ni Barangay Donna, kinuha ko kasi papalitan ko. Kasi parang mas cute na yellow yung kainan ng aking mga sisiw, di ba? Parang mas cute silang tingnan sa dalawang kulay yellow na sisiw. Yellow pa sila niyan kasi mga sisiw pa talaga sila eh. Pero sa katagalan, lalabas din ang kanilang tunay na kulay. Parang ano lang, lumabas ang tunay mong kulay. Kailangan i-brush ng maigi para walang microbius. Microbius. So guys, ito yung subok ko na na drinks. Bibigyan ko na sila. Tingnan nyo guys, ang sarap nilang kumain, oh. Gutom silang dalawa. Ninanamnam talaga nila yung kanilang pagkain. Eto, nasa eight hundred lang to. eight hundred milliliters. So, hindi siya isang buong kutsarita. Tama na to. Ganda talaga ng Progen Z, oh. Agad siyang na, na, natutunaw. Ay, natutunaw. Agad siyang nag, ano, nawa-water soluble.
Ayan. Bilis lang. Ayan. Tapos, bibigay ko sa kanila. Tapos, yung kanilang pagkain, okay na yon. Pero magbibigay ako dito. Yung kulay yellow yung gagamitin ko para mas bongga sa kanilang dalawa. Kasi gagawin din nila itong tulugan. Ito na, ito na. Okay. Check, double check. Oh. Da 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 da. Ano yung danom yun, oh. Check, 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 check. Check, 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 check. Tara. Inom, drink, drink water. Drink Progency. Wow, sarap. Ikaw din, ikaw din, ikaw din. Wow, sarap no. Dali, drink na kayo dito. Check, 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 check. Check, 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 check. Sige, inom kayo dyan. Ayun na, oh. Uminom siya. Siya ay masaya na at uminom na siya mag-isa. Tapos ngayon, bibigyan ko na sila dito ng pagkain. Yan. Sapat na sa kanila to. Pag-agawan nila. Oh. Kahit dyan pa sila matulog, okay lang. Check, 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 check. Matututo din nila, malalaman din nila na ito yung kanilang drink, ito yung kanilang food. Papasanayin lang natin sila dito. Pagkatapos naman, ipapasok na natin sila sa bahay. Tapos, doon na natin sila lalagyan ng sulo or ilaw. So, mamaya, papakita ko sa inyo yung kanilang final look. Kung anong itsura nila pag gabi na sa loob ng bahay. Guys, gabi na. Good evening sa inyong lahat. Bali, ang gagawin ko na lang ngayon is, lalagyan ko sila ng ilaw. Pagkatapos naman, eto, lalagyan ko na sila ng ilaw. Pagkatapos, hindi ko na sila lalagyan ng tabing kasi masyadong malinsangan. So, para maging fresh lang sila. Kanilang pakiramdam. Bali, ito ilalagay ko na lang, tapos isasaksak ko na lang. Tapos, kinabukasan, doon ko lang tatanggalin. Tapos, syempre, ilalabas ko sila para fresh air. Sa umaga naman yon. So, ito lang, samahan nyo lang ako maglagay nitong ilaw. Kailangan walang ano, walang bababang ano dito, wire. Kasi si Amboy, masyado siyang mabait sa wire. Gustong gusto niya pinapakialaman yung wire. Dali lang. Mabait sila, hindi naman sila lumalabas ng bahay.
Naglalabas ha? Baka maano kayo ni Amboy. Wait lang. Okay. Tatansyahin ko lang to para hindi sila malamigan. Pero so far ngayon, masyadong maalinsangan dito sa loob ng bahay. Hindi ko na sila ilalagay muna sa, sa likod kasi dalawa lang naman sila. At saka yung pinaka main reason ko is para ma-familiarize si Amboy. Di ba si Amboy tuta pa lang siya. So, kailangan ma-familiarize siya sa mga sisiw para pag marami ng mga sisiw dito, wala siyang kakagatin kasi alam niya na hindi sila food, hindi sila dapat paglaruan. So, para pag masanay siya sa mga sisiw, hindi niya napapakialaman. Parang si Judge. Parang, oy, sisiw, okay lang. Hindi katulad ng ibang aso or tuta na pag may makita silang sisiw. So, hindi. So, dito lang muna sila para ma para maantay na rin yung mga sisiw na second batch na anak ni Buttercup at saka ni Otlum. So, mangyayari, ganito, tapos sisipitin ko lang yun sila. Where's my sipit? Wait lang, hindi ko alam kung nasa saan ko nilagay yung sipit. Yan. Bale, ito na yung pinaka ilaw nila. Tapos, lalagyan ko pa ng isang clip para pinaka-stopper. Ayan. So, hanggang sa umabot. Aayusin ko lang yung wire niyan, pero magiging ganito yung itsura niyan dapat. Yan. O, diba? Ayusin ko lang tong wire ha, hindi naman yan nakaganyan. Papakita ko lang sa inyo guys, para makita nyo kung ano magiging, magiging kulay nila, magiging ilaw nila mamaya. Wala mangyayari, patay na yung ilaw nito na kulay white, yellow na lang. Wala silang sapin, wala silang tabing dito. Pagkatapos, tingnan natin sige. Magiging ganyan yan guys. Pagkatapos, kung nilalamig sila talaga, lalapit sila dun sa ilaw, di ba? Usually gano'n naman. Pero, pag mainit naman, pwede silang lumugar or pumwesto malayo sa ilaw. Sila yung magkocontrol kung saan sila gusto lumugar, kung sa mainit, malamig, or sa sapat lang na init na taglay ng ilaw natin. So guys, yun ang aking update sa mga anak ni Otlum at saka ni Buttercup. I'm so happy and nagwi-wish ako na sana yung aming second batch ng mga itlog na pinalimlim, pina-incubate doon is mag-goods to go para mas masaya, mas marami, mas masaya, diba? So, guys, ako si Aling Mimay at yung aking bagong mga sisiw. Follow niyo lang ako para sa aking mga manok adventure. Bye-bye!